Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon pa, ngayon ay December nine, two thousand twenty-three. Saturday. Ay pumasok ako, pumasok ako ay eight to five. Uh, sa aking napansin at maganda naman at ginagawa na yung uh, sa likod. Kahit papaano maayos na ang ano sa tao. Siyempre, maganda talaga pag malinis. Uh, shoutout ko din si si Ben James, saka si Richard, at saka si Sir Ruben Rafael Santos. Uh, ito na din na uh, salamat naman at nagawa na din yung uh, C R. Kahit papaano, hindi na magbabaha. Kasi ang hirap din pag bumabaha talaga, pati sapatos ko pinapasukan ng tubig. Kaya maraming maraming salamat kahit papaano, at excited din talaga ako sa pag gumagawa kahit papaano. Kasi siyempre ako din na mahihirapan pag bumabaha. Tumatalsik siya eh. Saka pag halimbawa sa sapatos, pag butas ang sapatos ko, nababasa pati medyas ko. Kaya ayos naman kahit papaano, magandang maganda talaga. Kaya thank you, thank you Richard, Richard and James sa pag uh, ayos ng uh, C R. Yan si Alarma P H T V. Talagang matagal na yan na ano talaga, masipag na ano yan. Yan talaga siya. Ganyan, lalo na pag uh, ano na talaga, lalo na pag area niya, ginagawa niya. Nag-iisip niya kung ano ang gagawin niya. Kaya wala siyang magawa kasi inaantay na lang talaga na sana magawa din lahat ito. Kaya maraming maraming salamat sa lahat talaga. Kaya thank you sa lahat. At shoutout ko din si si B Best at ang mga kasamahan kong kasamahan ko ka-work. Shoutout ko din ang mga ka-guards, si Calvin at si Sir Mike and Angel. Shout out ko din. Thank you, thank you very much. Yan. Itatapon ko lang sa basura. Yan, yung mga